Ay, nandito po tayo sa Tondo. Ito yung Raon ng Tondo. Ah, di ba? Ayan, ah. Mura yung mga ano, appliances nila rito. Dati uh, four thousand, two thousand na lang. Ito, T V bo to, five hundred na lang.
Ano?
Oh, di, pwede na sa'yo to.
Ha? Oh?
five hundred na lang, oh.
Magkano? Mura lang ano?
Oh.
Pero malakas to?
Pwede naman subukan.
Bakit? Ano? two thousand dati ngayon five hundred.
Oo.
Kailangan ko na. one thousand two hundred fifty-nine ano?
Oh, yun lang. Ay, four three three. Gasolina.
Pero maliit to.
Ha? Ay, ito.
Ang cute naman, no?
Oh. Ay, T V, oh. Iba't ibang klase mga ano nila rito. Appliances.
Ata, marka saya.
Electric fan, mini fan. May mga T V din sila rito. Ito. Mga T V.
Ah, kata maganda na ito.
Ang lalaki ng flat screen nila rito.
Ay, maganda to.
Alin? O yan, pang concert talaga.
Oh, maganda yan, diretso saksakan sa ano. Kada sa unang binili ano. Ito nga, kaya na mga ano, oh.
Ah, uh, iba't ibang klase mga speaker nila rito at laki. Ba, sa kabila ba, isa lang? Ah, isa lang. So, kahit, kahit di na tayo pumunta doon, pare lang ng bal.
Ay, isa lang.
Ay, ganun din. Eh, ano nga napagulog eh.
Ito, may amplifier na ito. Ganda. Na, may ampli.
Ayan, may amplifier. Mas malakas.
Ito maganda. Oo, maganda yan, ano.
Oh, yun lang, hindi ko lang alam.
Ito rin magkano ganyan. Magkano mo? Magkano? Ade?
Ayun, no? three thousand na lang.
Dati na, four thousand na yan, three thousand nine hundred. Ano?
six thousand mag yan, three thousand, oh, bali four thousand na nga. Ang lalaki ng mga T V nila rito.
Oo, ang gaganda, no?
Oh. Here we stand today, like always dream, starting out.
Hindi, maganda may ampli. Malakas to eh. Kung bibili ka na ganito.
Alin?
Kung bibili ka na ganito.
Oh, six thousand na lang. Ay, five thousand.
Oo.
five?
thousand dati.
Ah, six thousand pala. six thousand na lang. Ayun, oh, six thousand na lang.
Mura.
Sige, may amplifier. Malakas-lakas pa. Kala nagko-concert ka. Hindi nga tayo pagita lima gatsas, ro.
Kailan mo na.
Ay, may mic dito. seven hundred na lang, oh.
Ano?
Buy one, get one. Eh, di yun, napira ka na. Bawal, ayan, bawal. Di pwede concert yan, di ba?
Alin po? Ah, mga pang ano lang talaga to, mga chill-chill tugtugan lang.
Boss, sa kabila tsaka dito, isa lang.
Maganda dyan.
Isa lang.
Ha? Yan, isa lang pala.
Baka katulad yung kaya na maliit.
Oo po.
Ayan, pangtugtugan mo lang ate. Pwede na yan.
Pwede na po, pangtugtugan lang po.
Ayan, heater nila rito, five hundred lang, five fifty.
Magkano yan? Sa ano?
Ay, may pillow din sila, three fifty. Anong price nila, three fifty? Sir, sa tingin mo, mag-, magkano yung ganito? Blender.
Sir, one thousand po.
Ah, ay, one thousand.
Kitang-kita niyo naman malinaw sa
Oh, di ba malakas-lakas din?
Ganyan na po siya.
Sukli pag di ka madamot.
Yan ang malakas.
At kung hindi ko tinaga, baka
Ah, ganyan na po. Todo na po siya.
Sa loob ng bahay lang yan.
nauwi na sa wala.
Sa loob ng bahay lang po, pang indoor lang po.
Kita mo naman na nawala, paano ko hindi ko ginawa?
Ano to?
Yung iba mahalata, wala ka na anak
Mike,
Yo, ito, sa mas malaki doon, oh.
daga.
two five, mas maganda yung two five. Mas
walang budget, sir. Sir, ito, magkano sa inyo to? Boss, ito, mga magkano sa inyo? Ito?
Pero ora ka.
Malerga.
Pero ora ka.
Malerga. May mga helmet pa sila rito. two thousand lang. Ay, buy one take one. Helmet. Mura lang, oh. Foam. Gaano kaya kalambot to? Malambot din. May mga T V nila, ang lalaki, oh. Hindi ko alam kung ano, ilang inches, inches to. May mga maliliit din.